Guys, uh, puntahan natin yung isa sa mga namamahala dito sa uh, mga pananim. So, eto, ang gaganda guys. At eto pa, mga mais. Boss, magandang araw po. Ayan. Kumusta po? Ayan, estorbohin muna natin si Sir.
Lang, magandang araw. Ay po.
Kumusta po, sir? Ayan.
Ayos lang po.
Anong pangalan niyo po, boss?
Ah, Robert Nabua po.
Si Sir Robert uh, Nabwa.
Ah, Robert Nabua.
Nabwab. Ayan.
Yan, sa isang caretaker po dito sa area na ito.
Opo. Ilang taon na po kayong nagpo-farming, sir?
Ah, nag-start po ako sir nung ah, start po ng pandemic twenty twenty.
Ayan.
Bale, apat na taon pa lang.
Apat na taon na po. Ano, ano na po yung mga naitanim nyo before na mga crops?
Mag-aapat na taon.
Mga pananim?
Yan na. Sa akin sir, ah, first first kong naitanim yung ano po, ah, cucumber, yung pipino.
Opo.
Then nagsitaw ako, okra, kumbaga yung mga madadali lang itatanim.
Opo. Opo.
Then yun, nung nakuha ko na, nag-try naman ako ng mga bago like ah, talong, sili, ampalaya, kalabasa. Then nakarating po ako sa pagtanim ng ah, sweet corn, palay, yan po.
Oh, opo.
Anong natutunan ko.
Opo. Base doon, sir, sa experience ninyo, four years na pagtatanim, ano yung pananim na nagkaroon kayo ng magandang ani?
Ah, sa pag
At magkano yung bentahan yung pananim na yon?
ayun, ah, sa vegetable po, siguro yung ano, nakakuha talaga ako ng malaking anis dun sa ah, sili.
Sili.
Ah,
'Di ba yung sili po, boss, yung mga labuyo ba yan, yung kulay red? Minsan nagpepresyo sila hanggang eight hundred pesos, ano?
ay, opo. Yes po. Pero hindi ako naka ano nun sir, pag
Ay, magkano pri- presyuhan yung pag-ani nyo yun, boss?
ano, ninety.
ninety pesos.
ninety pesos.
Ah, ibig sabihin, kas, sa amin, boss, 'di ba may konti, ta, konti akong maliit na negosyo, bumibili kami ng sili sa palengke.
Yes.
Ngayon, ang presyuhan inaabot ng one fifty, two hundred fifty per kilo. So, ibig sabihin, sir, sa magsasaka, may bawas pa yung ano,
May bawas sir. Kasi pagdating kaya sa kasi sa market, ah, malaki ng patong kasi ilang beses na ipinasa yung produkto na nanggaling sa amin.
may malaki na yung patong. Ah. Ah, kaya pala tumataas pa yung presyo, ano.
Ayun po, tumataas pa po yun.
Pero usually, sir, ah, dun sa sinasabi nyo na ninety pesos, ah, okay na ba yung pricing na ganon?
Yes. Yes sir, okay na, okay na, okay po na po yun sa amin.
Oh.
Kumbaga, kita na kami dun.
Kumbaga kitang-kita na.
Kita na po. Pag ah, yung malawak yung tanim. Yun po yun sir.
Opo. Ayun. So, tapos di, dito bo sa taniman na to, ano-ano yung mga pananim na nandito?
Ah, dito sa area may, ah, meron po dito pagdating dito sa sweet corn.
Opo. Ito po.
Ah, ito dalawang variety po ito.
Opo.
Yan, hanggang dun sa kabila, ibang variety din.
Tapos meron kaming ah, sili. Yan, apat pong variety rin, ah, dalawang panigang na tag-ibang variety, tsaka dalawang siling labuyo, ganun din.
Yun nasa harap. Opo. Opo.
Tapos meron tayong kamatis, yan, at saka ito pipino.
Opo. Ito mga pipino.
Pipino po ito, ah, bali tatlong klase rin po ito, tatlong variety, iba-iba.
Opo. Ah, iba't iba ano. Opo.
Tapos meron tayong hybrid na okra.
Opo.
Tapos doon po sa kabila, meron po doon na water, ah, ah, melon, watermelon.
Sa kabila, watermelon.
Tapos dito sa gilid niyan, mayroon pang ah, patula.
Ah, mga patola.
Yes po.
Yung nakakulong boss na sa net ba yun?
Yes po.
Ano po yung mga nakatanim doon?
Ah, doon, mas marami doon. Ah, meron doon silang ampalaya, then kalabasa na nasa dalawang variety rin.
Opo. Opo.
Meron silang watermelon, pakwan, ah, sili.
Opo.
Siguro yung sili nila mga nasa apat na variety.
Variety. Uh, opo.
Yan, kasama na yung bell pepper doon. Meron po silang ah, sweet corn, then talong, saka ano pa yun, ah, parang meron pa yata silang ano, ah, pitsay, pero wala pa, wala pa sa ngayon.
Opo. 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 Tapos dito sa four years mo, ano yung pinaka problema ng mga magsasaka na nararanasan ninyo sa pagsasaka, sa pagtatanim ng mga gulay na katulad na ito?
Ah, siguro sa akin yung mga na-experience ko, kasi ako baguhan pa lang bilang sa pagtatanim bilang isang farmer, ah, kumbaga kunti pa yung kaalaman, kunti pa yung experience ko.
Oo. Experience. Ibig sabihin yung four years, konti pa talaga yun, boss ha?
Ay hindi, siyempre, ah, kumbaga tayo mas tumatagal, mas marami tayong na-develop na ano, na nalalaman na mga diskarte sa pagtatanim, ano po.
Kumbaga, mas tumatagal, mas nagiging maganda, no? Natututunan. Opo. Yeah.
Ah, siguro yung sa akin kasi yung una, ah, yung halos kumbaga ayaw ko na, ah, hihinto na ako sa pagtatanim, ano.
Oo.
Yung time na ano, yung binagyo akong tulong sunod po.
Binagyo ka. Sunod-sunod. Yun yung parang pagsubok.
Opo, kasi yung twenty twenty pa ako umuwi dito, yun din po yung buwan na ah, na timingan ko na binagyo kami ng tatlong sunod.
Opo. Opo. Ayun.
Ano po, kumbaga nag-uumpisa pa lang ako, eh yun agad yung sumalubong sa akin.
Opo. Sa ganun, sir, ng mga pagsubok, usually sa pagtatanim may kaakibat na puhunan, ano?
Yes po.
Anong pananim niyo yun at magkano ang puhunan ninyo?
Ah, alam, siguro sa ano, sa pa, sa palay, talagang malaking puhunan pag malawak yung taniman mo.
Approximate. Oo. Opo. Oo.
Ah, sa pagmamais, yung mga, mga yellow corn.
Opo.
Ah, kahit sa gulay din po, lalo na sa mapag-ampalaya, kasi napakalaking ah, puhunan ang kakailanganin mo.
Opo.
Kasi meron kang mga pamuste, meron kang balag sa taas, ah, mga fertilizer, sa, sa ano pa lang po, sa binhi pa lang, mahal na po eh.
Opo. Opo. Hmm. Tapos fertilizer pa.
Fertilizer po, yes po.
Ayan.
Saka mga palabor mo po.
Opo. Sa ganun sir, ah, nung sunod-sunod na bagyo, paano kayo nakarecover? Anong ginawa ninyo? At paano kayo nagsimula ulit?
Ah, ganun lang, ah, wala, inano ko lang sa isip ko na ano, ah, kumbaga ito ay pagsubok lang kasi nag-uumpisa pa lang po ako.
Opo.
Ah, ano lang, yung pag, pag may mga ganun pong sakuna, ah, automatic po, tanim po ako agad.
<clears throat>
Nang sa ganun eh, makapagsimula ulit na tapos yan, nang ang ginawa ko lang, ah, nag-ano lang po ako, tawag nito, nang nagtatanim po ako ng iba-ibang crop. Halimbawa, may al- yes po, ah, nang halimbawa, meron na po akong mga patabas na pananim, meron na naman po akong bago.
Para may alternative po, ano?
Kumbaga, pasunod-sunod lang po yung tanim ko.
Opo. Opo.
Nang sa ganun eh, hindi po ako mawawala.
Opo. Ibig sabihin halos para monthly may ani ng ani, ano?
Yes po, ah, weekly weekly po. Meron pong, yes po.
Ah, weekly. Yun talaga yung maganda po sa magsasaka, ano?
Yes po. Yes po.
Para at least yung pasok ng pera, sunod-sunod din.
Sunod-sunod.
Kumbaga walang putol. Kaya, kaya importante yung iba't ibang, may iba't iba kang option ng pananim po, ano?
Walang putol. Yes po. Opo.
Ayun. Ang gaganda ng mga ano. Tumutubo na yung ampalaya, ano? Ampalaya po to sir, ano?
Yes po.
Ang gaganda. Tapos may mga pechay, ano?
Pechay, ah, ano lang yan, pang temporary lang yan.
Ayun. Ito.
Habang okra yan.
Ah, ito mga okra. Ang ganda, ano?
Na, ano mo yung okra na ibang ano, variety. Mababa pa lang, marami ng sanga.
Ay, ito. Kumbaga, ito yung ano.
Ayan siya.
Ayun, ano. Ganda, ano?
Dito pa lang sir, pag nagkasanga na yan, bubunga na yan.
Ibig sabihin, ito yung hybrid.
Ito. Eh, ah, Japan, aram ko nasa Japan na ano ito, na ano kang okra.
Ah, ang ganda, ano? Ibig sabihin, maliit pa lang siya. Talagang sulit na, ano?
May sanga na.
May sanga na kaagad, ano?
Sanga na. Sigurado na yung ah, malaki mong kita pag ganito. Ganito lahat yung
Maganda. Kapag ganyan, yun yung gustong-gusto ng mga magsasaka. Magandang quality na pananim, maganda rin yung kitaan. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may